Na-experience ako yan.
Sexy.
Kasi wala na. Nung napag-usapan namin ito, talagang pumasok sa topic namin yan, yung bagay na yun. Ayun, di syempre, yung kung di naman ganito, at least, ginusto niyo yung mangyari. Kasi yung mga ganong bagay, kasi nga, ikaw yung nagtutulak, I mean, ikaw yung nagdadala sa sarili mo tungo sa isang bagay na nagawa mo na at nalagpasan mo na. Kaya yun, so sa pagharap ng challenges at sa pagiging masaya, ikaw lang yung may tulong ng iba, pero ikaw pa rin sa huli ang may hawak kung ano man yung magiging parte mo sa mundo at kung ano man yung magiging ano ka ngayon at bukas. Yan lang po. Thank you.